Ayan guys, update tayo sa ating sisiw ngayon na bali 5 days na sila guys. Malalaki na sila agad, oh. Buti guys, hindi nabawasan yung 12. Ilan ba yan? Ayun yung isa. Tapos dito pa yung isang inahin natin. Ayan. Meron din siyang pitong sisiw. Walang bawas. Ito, bali nauna to ng 2 days yata isa dito sa itim. Kaya medyo malaki ng konti yung kanyang sisiw. Pero hindi sila nag-aaway yung mga sisiw na yan. Parang lang sila magkakapatid, laro-laro lang sila dyan. Yan, bali 19 yan na sisiw, dalawang manok. Tapos may tatlo pa tayo dito naglilimlim. Ayan, dami tayong manok, oh. Tapos itong mga nakawala na ilan pa to, bali anim pa yata ito ng mga dumalaga. Ayan. <clears throat> Ganda may alaga na manok guys, para pag mag-ihaw ka, may maiihaw ka agad eh. Ang dami niya pag nagsilakihan niya, no? Daming tinola yan. Oh, ayan. Pag mga nag-edad na yan ng isang buwan guys, isang buwan o kaya, oh, isang buwan, pakawalan ko na yan. Para maghanap buhay na sila ng sarili nila. Kasi yan, puro patuka yan lang yan. Puro patuka pa yung asahan niya. Hindi pa talaga sila makakaya ng, hindi mo bigyan ng tuka patuka. Yan, takaw. Tapos yun, inom ng inom din yung iba. Bali may tatlo pa tayo dito naglilimlim. Ayun, pagka nagpisa naman yun, dami na namang manok yan. Tatlo na yan. Ito nga lang, dalawa to eh. 19 na. Yung isa kasi dito, 10. Yung isa, siyam. Isa, tatlo. Bali, 22 naman na yan, itlog. Ano, sisiw. Yung lahat naman mapisa. Diba? Nakatanggal ng pagod pag pinapanood yung mga alaga.
Meron naman tayong alagang manok. Dami na naman. Ayan guys, maraming salamat sa panonood. Share na lang ng video, guys. Thank you.